Nga po, yan.
O, Jeno, maglalabas sila ngayon.
Sige, wala pa bibilin?
Magbili ka na.
Biling ka na.
Kumusta?
Sabi mo, pabiling kotse, saka ano.
<laughs> Kumusta na kayo dyan?
Oo ba, saka yung pinto mo, Mari, oh.
Si Mami, si Daddy, kumusta? Ano?
Yung pinto mo pa, no?
<clears throat>
Ang ganda.
O, ginagawa ni Papa itong dito, kamo Alfred. Pakita mo.
Oo nga po, yan.
Oo.
Lalagyan niya ng bubong, kamo.
Ayan o. Yan, yung suporta pala yung nilagay.
Pati yung kay Jera. Ano itong dito?
Sa taas, terrace, hindi pa tapos niya sa kanya.
Terrace. Galing, no? Pag natapos na, maganda. Ah, bali terrace to.
Oo.
Ang galing, no?
Terrace niya sa kanya.
Oo.
Eh, maglalabas sila paglabas sa eskwela, kamo.
Dito ko na.
Sige, Mare. Sige.
Saan pa kayo pupunta niyan?
Ito yung bahay nila, Jera.
Si Albert, susunduin namin sa eskwela. Tapos, papabili, may pinagbibili si Allen.
Madilim yung poso.
Kain.
Saan eskwela mo?
Malapit lang Mare sa ano? Sa Dao, Dao lang.
Yung extension, ano na?
Sige, wala si Jera dyan.
Wala, pumasok ka, lalabas pa.
Ito, ba't may ganun?
Yung mga baka na tapos yung ano, bintana sa taas.
Madilim na ngayon eh. Kaya di na nakikita.
Saka puro pagkakaya. Ano yun yun? Mga bata.
Kotse ni Jovic.
Sa bahay na. Sabi nga, pag-usapan nga namin, kung may ano, gusto kami maglupa ng bahay. Bahay.
Hindi, di ba may lupa kayo?
Ayun na nga eh. Oo. Hindi pa namin kasi sabi ko nga, benta.
Oo.
Tagal nang sabi.
Ibibenta ninyo.
Oo, bebenta.
Pag ibinenta, bili ka niya yung lupa.
Hmm.
Buwan.
Hmm.
Lupa, kahit na maliit lang lupa, mas up and down mo.
Hmm. Yun na nga eh. Ewan ko, bahala.
Buti pa noon, kung mura, dito tayo nag-anak mo. Sabi ko lang noon dito. Kamukha sa amin dito, wala ko na lang makikipin dalawa kami.
Maganda rin makabili ng lupa dito.
Mm. Eh kung gusto lang
Maganda ang ano mo, no?
itapan noon, hanggang doon sa Violet, 50,000 lang binibenta sa akin.
Hmm. Hmm.
Ayaw niya dito dahil dito pa lang noon, wala ko.
Hmm.
Malaki po sana, no?
Hindi namin alam na magkakaroon ng ganito ng design.
Dumami ng tao.
Kahit dumikit na lang kayo sa amin noon, hindi naman laki niya.
Hmm. Ano?
Oo. Ingat.
Sige.
Sa kwan, no, Fred?
Opo.
Sabado, no? Mark,
Sige.
Sige, Maria.
Sabado.
Oo.
Papaalam na po kayo.
Jay, sige. Jen, oh, ingat dyan kayong dala ni Alan. Ingat.
Sabihin mo, damihan pang padala.
Okay. O, alis na kami.
<laughs>